Sa lahat ng aming taga-subaybay at tumatangkilik sa Zynergia at Health Forum,
Nakarating po sa aming kaalaman na mayroong dating mga distributors namin na ngayon ay nag-iba na ng tinatangkilik na kumpanya ang patuloy pa rin ginagamit ang serbisyo ng Health Forum, lalo na ng inyong lingkod.
ginagamit nila ang official nutritional guidelines ng Zynergia at Health Forum, ngunit pinapalitan ng ibang produkto na kanilang ibinibenta.
Sinasabi nila na pareho lang daw ito ng mga produkto namin dito sa Zynergia at Health Forum na ito po ay malaking kasinungalingan. Hindi po totoo na mayroong pwedeng ipalit sa mga produktong dito lamang sa Zynergia at Health Forum mabibili na kami mismo ang nagrekomenda.
Kung magkaroon po ng reaksyon at komplikasyon ay walang pananagutan ang Zynergia at Health Forum tungkol sa mga bagay na ito.
Tandaan po natin na kung ang produkto ay hindi ninyo nabili sa alinmang distributors, barangay satellite, dealers, outlet stores, business centers, at branches ng Zynergia, maging sa bubuksan naming official e-commerce website ay hindi po yan sa amin at hindi po yan inirerekomenda ni Doc Atoie mismo.
Mag-ingat at huwag magpaloko sa mga mapagsamantala na ginagamit ang aming mga videos para makabenta ng kanilang produkto.
Kaya ulitin namin, mag-ingat po tayong lahat mga kapwa namin Pilipino. Ito po si Doc Atoie.
At ito na naman po si Boss Vic.
Kaya dyan lang kayo.
At dito lang kami.
Stay healthy and to God be the glory.
And be happy. And to God be the glory.